Dapat hindi balat sibu, dapat hindi tinatamaan. Nabanggit nyo, devious, devious, ibig sabihin makademonyo, yung plot na magkakaroon ng bagong Senate President. Unang-una, ang nagbanggit na mag-ingat sa coup ay kasama nyo sa majority nung Thursday dito, hindi kami sa minority. Pangalawa, two thousand seven pa ako nandito sa Senado, wala pa akong nakitang minority dito na ayaw maging majority. Si Koko Pimentel, tuwan-tuwa sa magiging minority, pero gusto niya maging majority at mag- gusto niya maging Senate President. Sa twenty-four sa atin dito, baka si Lito Lapid lang ang ayaw maging Senate President. Pero baka gusto mo rin. Baka gusto mo rin. Pwede rin. Pwede rin. Oh. So, tatlo na lang kailangan natin, Supremo. Siyam na kami, pang sampu ka, tatlo na lang, labing tatlo, Supremo. Okay. What's my point, Mister President? Hindi po kami ang nagsabing may plot. Alam niyo po, kung nabasa ko to sa Facebook, napakaganda. Sabi niya, what is the difference between stupidity and intelligence? Sabi niya, ang intelligence may hangganan. Tama nga naman, wala naman <laughs> hangganan ng stupidity, di ba? O, so tanong ko sa inyo, mga kasama ko, sa minority man majority, sinong tanga na magkuku tapos i-announce tapos ilalagay sa Facebook na may numero na sila? Di ba? Wala naman magkuku. Tapos i-announce tapos sasabihin na meron. Siyempre, lahat tayo may supporter, kinikilig yun. O ilabas natin bukas na si J B Ejercito ang magiging Senate President, kikiligin po ang mga supporter ni J B Ejercito. Ilagay po natin na si Jinggoy Estrada, kikiligin supporter niya, magagalit naman yung galit sa kanya. So, we respect the majority and your prerogatives, Mister President, di ba? Wala akong kinausap na senador over the weekend. In fact, nahiya ako sa minority because ang paalam ko sa kanila, minority leader. Di ba? But I can tell you straight in everyone's faces with all humility, dahil alam nyo to. You offered me the, the Senate presidency in twenty sixteen. Pero ang kasama doon ay magiging Secretary ay Justice Committee si Leila de Lima na alam kong ang tanging pakay ay tanggalin si Duterte, plus other committees that I did not agree with. That was the cost. Hindi ko kayang bayaran yung cost na yon.
Hindi ko kayang bayaran yung cost na yon. So, I lost it. Napunta kay Koko Pimentel and it was good for the country, Panay Mindanao. But yun yung cost. Oh, it was offered to me again last month. But sabi ko, hindi ko kayang saksakin sa likod. Kahit sa harap, hindi ko kayang saksakin si Chiz Escudero. So humanap ng ibang kandidato. And I think at this time, Senator Sotto has a role to play. And he is Senate President. Di ba? So if and when it is offered to me, it will be in terms that I can pay the cost. Kasi lahat yan may cost eh. Eh, ang hirap maging independent po ngayon. Bawat galaw natin, ituloy natin yung hearing. May galit kasi may independent commission na. Huwag natin ituloy ang hearing, parang may pinagtatakpan tayo. That's why I'm glad that the Senator Lacson said tuloy yung hearing. Let's focus, may mastermind dito. Yung mastermind ang kailangan mabunyag. Bakit? Kasi kung hindi, uulitin. Pangalawa po, may kultura, naging madali sa mastermind kasi kultura natin corruption. Sa maraming maraming paraan. So, Mister President, I beg to disagree that uh, hindi nasunod ang rules. But we're starting out. And, and our plate is full. Sa minority, we have a national, a nation-building agenda. We plan to participate sa budget hearing. Sinabi, wala nang flood control funds. Some want it sa feeding program, some want it sa education, some want it uh, in different programs. So we'll, we'll all be busy here, but we have to establish. So what do we do now? I do not know the pleasure of Senator Jinggoy or, or the pleasure of the chairman of the Blue Ribbon Committee kung saan siya hold. But as of now, hindi natin nire-reverse ang plenary ha, sa Pasay City Jail. If you ask me to vote, ako gusto ko dito. Kasi hindi naman penalty ang ano eh, contempt eh, in the sense na gano'n, no? But, but Mister President, hindi naman pe- pwedeng magbobotohan tayo dito sa plenary tapos i-reverse ng kung sino man.
Yeah. May I, may I?